So, ma'am, sir, sabi niyo po taga Batangas po kayo?
Oh, yes.
Ano naman po yung mga maganda puntahan sa Batangas ngayon?
Ah, mga beach din po.
Mga beach.
May mga beach din po sa Batangas.
Ano po yung mga tourist spot natin doon, sir and ma'am?
Taal. Ah,
Ano, sa Nasugbu Beach, meron din sa Laiya, Batangas, mga beach din, mga resort, mga diving
Calatagan.
Oh, oh mukhang talagang taga doon ka, no?
resort, sa Mabini.
Calatagan.
Pa-
Pero hindi naman kami madalas sa mga <laughs> minsan.
Yes. Tsaka yung ano, Heritage Town ng Taal.
ano po yung ano natin, occupation natin, ma'am, sir? Kung okay lang natin spill sa mga audience.
Okay. Ano, ah, ano ko, auditor ako sa isang bank.
Ano po?
Local bank in the Philippines.
Oh, I see.
Stenographer.
Ph- Photographer kayo, sir?
Stenographer.
Ano po yan?
<laughs> Ah, court reporter sa sa court.
Ano pong stenographer?
Yan. Nagsusulat ng mga testimony.
Yung mga kakaiba yung mga sulat.
Ah, yeah. <laughs> Yeah.
Grabe! Sir, ah, may kakilala akong ganyan. Tapos kahit yung mga line-line, may ibig sabihin yung mga ganon.
Yeah, oh, mga sulat bulate yung tawag.
<laughs> So guys, alam nyo na ibig sabihin ng stenographer, mga sulat bulate.
Sulat bulate. Yeah. Yeah.
Tsaka kasing pogi ni sir.
Ay, naku.
Ah!
<laughs> Na, ano, baka mapamasyato pa ako dito.
<laughs> Kayo naman po, sir.
Ano po, um, engineer po sa Semicon Company.
Engineer, lahat kayong bobongga ng mga trabaho nyo, ah.
Hindi naman po.
Sir, mahirap po ba maging isang engineer?
Ah,
Wow.
<laughs> Wow!
Carry naman po.
Kinaya nyo naman, sir.
Oo, carry naman.
Pati nung student pa po kayo.
Nung student po, siguro mas mahirap kasi mas madaming sleepless nights.
Oh. How about you, sir?
Ah, engineer din po, manufacturing industry.
Engineer. Magkasama po kayo ni sir?
Hindi po, magkaiba pong company.
Ah, hindi. Ah, okay. Ngayon lang kayo.
Pero magpinsan sila.
Yeah.
Ah, tapos may mga lahing engineer, no? Grabe. Guys, tignan nyo naman sila. Dito lang sila sa L U nag-enjoy. <laughs> How about you, sir?
Ayan din, oh.
Engineer din po, semiconductor din.
Engineer din.
Oo.
Sir, magpinsan kayong tatlo?
Hindi.
<laughs>
Baka ipilitan yung engineer eh.
Nagka
Masaya naman po kayo sa mga trabaho niyo, sir.
Sobrang saya.
Sobrang saya.
<laughs>
Grabe.
Ilang years? Ilang years na?
Wow, kuya ka ah.
ten, ten years.
ten years na!
Hi po pala sa boss ko.
Yes, ten,
Shout out!
Shout out po! Shout out po kayo sa family niyo.
<laughs> Baka mapanood.
Shout out, shout out.
Opo, shout out po kayo sa family niyo, kasama niyo sa work.
Shoutout po.
Shout out po sa mga kabataan dyan!
<laughs> Ma, anong ulam?
<laughs>
<laughs>
Shout out kay Mami! Hello, Mami!
Yun.
Shout out sa R T C family, tsaka sa pamilya ko.
Shout out sa mga taga Security Bank T P R M team!
Ayun. Oh, grabe napaka.
Shout out po sa mga taga A D I H P P team.
Shoutout po sa taga Honda Philippines.
<laughs>
Shout out po lahat ng semiconductor failure, failure analysis team.
Wow, maganon sila. Walang katapusan.
So, so ano pong plano natin dito sa L U? Ba't tayo napa-outing? At uh, uh, bakit po ito yung napili nating lugar, Ma'am Kim?
Gusto daw nilang mag-north. So, never pa kami napunta sa north.
<laughs>
So, initially, dapat sa Ilocos or L U. So, two location.
Mm-hmm. Okay.
Pero, L U yung nahanap <laughs> namin na ano, na <laughs> Oo, minakiupo.
May nakayo po.
Ay. Oh.
Hi, Ma'am!
Oh.
<laughs> Hi! Sabi,
Wala po siyang alam-alam. <laughs> Sa vlog siya.
So, ayun.
biglang meron. So,
Bali, last year pa namin siya pinlan. So, nandito kami for a planning, for a church volunteer group kasi kami.
I see.
Yeah, we're actually a
So,
Okay.
Christian Church Ministry. Yeah, and we are Upbeat United Volunteers.
Wow!
Yan. In,
Ano pong ginagawa niyo sa pagbo-volunteer, sir? Ano pong bino-volunteer natin?
ayan. So, mainly we are called a ano, Young Professional Ministry. Kaya nabanggit ng mga professionals kami.
Hmm?
Then, for Christ and also for loving people, we do volunteer works.
Hmm.
Ayun. Uh, kapag may church programs, we are there.
I see.
And kapag may kyan, katulad nito, nagpa-planning kami dito sa La Union. And ayan, marami kami mga nakahanda for the next year. Di ba guys?
yes, to draw more people to know Jesus and to
Wow.
Yes.
love Jesus and to love.
Ala, ang babait niyo naman po. Iba yung tawa ni sir, ah.
Mabait naman po sadya. <laughs>
<laughs> So, habang ito na nga, nagkakwentuhan tayo, yung mga French vanilla is okay na po siya.
Yay!
Okay.
Kay Sir Dan?
Ayan, okay na.
Sino Sir? Ayun, Sir Dan.
Thank you. Nice one.
So, before you sip, meron po kaming tinatawag na coastal, Sir Mark.
Oh, thank you po.
And then for you, Ma'am Kim, meron po kaming tinatawag na CoastalCaffeine tradition. At yung gagawin niyo po is dip, stir, bite, and sip. Ganun lang po.
Mm.
Try niyo po.
Taga dito po sadya kayo?
Opo, sir. Local na po ako dito and yun, patuloy lang na nagbebenta ng iced coffee.
Ala, talaw.
Nakikita ko po kayo sa TikTok.
Thank you. Ma'am, makikita mo na rin sarili mo sa TikTok.
Nakita ko na rin po kayo sa TikTok.
Shout out sa sarili ko.
<laughs> Sir Kenneth, want niyo po ba ng strong coffee?
Strong ba?
Oo, gusto ko.
Okay, kayo po, sir.
Sakto na.
Strong, ay, sakto lang. Here you go, sir.
Ah, thank you.
And then for you, sir. Thank you so
There.
Thank you.
much. So, guys, ganun po yung gagawin ninyo.
Ano?
Dip nyo po sa pinakailalim. I-mekos-mekos nyo mabuti. Tapos, bite kayo ng isa, sabay sip.
Wow.
May tradisyon. Kamusta po, sir?
How about you, ma'am?
Sarap.
Okay po ba? If you need any adjustment, sir, sabihin niyo lang sa akin, sir.
Sarap po.
Wala pong ano.
Sarap. Sobrang sarap.
Thank you.
Panalo, panalo.
Okay, ma'am. Okay naman siya. Thank you so much.
Takbo na tayo.
More, more tapang.
More tapang.
Gusto mo may isipa, sir? Go. Halika po.
Ang sarap nung sa akin, sakto lang.
Thank you.
Sakto lang.
Thank you.
Oo.
So, tama po kayo, Ma'am Kim. Si sir talaga mahilig sa kape.
So, takbo na tayo.
<laughs>
<laughs>
Loko ka, sir, ah. <laughs> Loko si sir, ah. Takbo daw sila, ah. Naka-record po kayo, sir.
Sinout out pa yung mga company nila. <laughs>
<laughs> Tanong lang po kaming mga usual lang ng worker na nagsisimula lang, sir.
Recorded Keme.
Ako, sir, magto two years na and I feel sometimes nakaka-burnout, ganun. Pero sir, ano po yung motivation nyo para sa, sa ganun na tumagal kayo?
Siguro kung, ah, everyday merong learning, may natututunan, and then nababalance din yung life and work.
I see.
Ayun, yun yung magpapastay talaga sa'yo.
Mm, ano po yun yung mga importante para mas tumagal, no, sir?
Oo, yung siyempre mahalaga din yu yung compensation. Siyempre yun naman talaga yung hinahanap natin, compensation 'no.
Opo, sir.
Pero andun din kasi yung, ah, mababalance mo yung life mo tsaka yung work mo na you are able to attend, halimbawa family matters, 'pag may occasion, celebration, and then at the same oo.
Mm-mm. Ayun. Yes po. Hindi dapat napapabayaan yun, sir, no?
Oo.
Mm, so guys, so sa mga viewers natin, ang ganda nung sinabi ni sir.
Yeah. <laughs>
Sa mga nagsasawa dyan, sir, ano masasabi mo?
<laughs> Ayun, so magtiyaga lang din, oo, oo.
Tiyaga lang. <laughs> Tiyaga lang.
Ikaw, may madadagdag ka ba, Mark?
Opo, baka may mga idadagdag po kayo sa mga...
Ako po ano, um, agree po ako sa sinabi niya.
Opo, totoo po yun.
<laughs>
Copy-paste lang pala. <laughs>
Ah.
Sir, dagdagan mo. Malay mo.
Siguro po ano sa'kin, yung makakapagpa-stay sa'kin as an employee is good culture po within the company.
Good.
Ayun.
Na, totoo po yan. Good culture.
Mm.
So, sir, ilang years ka na ba sa work niyo?
Ako po two years pa lang po ako nagwo-work.
Magto two years, sir.
Um, two years na po, magti-three na po next year.
Ay, wow. That's good. That's good. Thank you. Kayo po, ma'am, sir. Ma'am, baka may, ah, may add ka pa?
Advice para po sa...
Opo, sa mga magstay pa yung mga employees sa work nila, ganun. Or para maiwasan, or maiwasan na, <laughs> maiwasan natin ang burnout or ang parang nadidismay tayo sa work, ganon.
Hindi ata ako yung tamang tao. <laughs> Oo. Oo. Pass muna ako.
Pass muna. <laughs> Kape muna.
<laughs> Hindi, sige. Ah, uh, yung sa akin is, ah, I've been working for ten years na rin kasi, pero multiple companies.
Wow. Okay, ma'am.
So, may mga times talaga mabe-burnout at mabe-burnout tayo. Lalo na kapag overwhelming yung work, ano, o kaya naman pag di mo alam yung gagawin, pag di mo alam yung gagawin, do not hesitate to ask for help.
Mm-mm.
Kasi hindi naman yun kahinaan. At the same time, may mga tao din naman in the company or in an organization who is always willing to help.
Yes, ma'am.
So, hindi masamang magtanong kapag hindi mo alam yung gagawin. Kapag naman yung iba, yung iba naman nabe-burnout kasi ay Overloaded sa task.
Okay.
So, siguro, ang maganda, pag overwhelmed ka, huminga ka muna. Ay, huminga ka muna.
Huminga, pahinga.
Oo. Wag mong, wag mong pilitin yung sarili mo muna na mag-work. I mean, pero <laughs> hindi naman yung wag kang mag-work, no?
<laughs>
Tumambay, no?
Kumbaga, um, take time to pause, to rest, also to pray, no?
Yung sakto lang.
So, to ask help from God para, para maklear yung mind mo. Tapos, balik ka ulit dun sa work mo. Tapos, i-check mo ano ba yung dapat unahin, yung da- important, no? Yun yung i-prioritize mo. Then, unti-unti, matatapos din naman yun.
Opo.
So, ayun.
Wow. Thank you so much, Ma'am Kim.
<laughs>
Sir, baka may madadagdag ka po.
<laughs> Sa akin, ano lang din, uh, so I've been working for six years uh, sa court and knowing the <laughs> the ano the various cases na hinahandle din namin.
Wow. Nako.
Uh, sa akin, ano, be faithful in little things talaga. Uh, minsan kasi kaya na-overwhelm tayo because we look on how uh, big the task are, then nagko-complain tayo instead na maging faithful muna dun sa maliliit na bagay, task daily.
Opo, totoo.
Then hindi mo ma hindi mo na mamamalayan na hindi ka na nagrereklamo. But rather bigla na lang may achievement ka, 'di ba? Nako-commend ka ng boss mo and nagiging alam mo yun, nagiging light ka din dun sa office niya, like, wow, bakit ganun ginagawa niya? Like, parang kahit ang daming ginagawa or paulit-ulit, parang ang saya pa din.
Ki- mm.
<laughs> So, yeah.
Kinaya mo rin pala, sir, no? Wow.
So, step by step para may success.
Step by step.
By the step.
<laughs>
<laughs> Step by the step. Yun lang. Yun.
Guys, ang ganda ng mga sinabi natin from friends, our friends from Batangas. So guys, supportahan din natin sila. Ma'am, baka want pa plug may page ba yung ano ni po, um, volunteer charity?
Sa ngayon, <laughs>
Wala pa.
Wala pa kaming page yun.
group chat lang.
Group chat pa lang.
Pero, <laughs> pero kung magawi po kayo sa Santo Tomas, Batangas, ayan, nandun kami sa Nara Street, Barangay San Roque, Santo Tomas, Batangas. This is Lord Global Ministry, Santo Tomas Outreach.
Opo. Yun. Thank you, guys. Thank you, mga ate and kuya. Nakaka-touch naman sinabi niyo. Guys, sana may natutunan tayo sa little convo natin.
Thank you din sa inyo.
And enjoy. Thank you so much, ma'am, sir.
Thank you din po, Miss
Thank you.
Thank you po sa free coffee.
Aya.
Bisaya.
<laughs>
<laughs> Free coffee!
<laughs> Thank you. Thank you so much po. Thank you. Bye, guys. Bye.
Bye.
<laughs>